What's up mga guys? It's me again, Rowena Soliven. Samahan niyo ako magbalat ng pinya, pineapple guys, sa loob ng 10 taon. Eto, ngayon ulit lang ako magkakapagbalat ng ganito kasi dito sa Israel, napakamahal. Eh, holiday nila, nilagyan ako ng regalo ng amo ko na pineapple. Kaya hindi ako sure kung kayang-kaya ko pa ba magbalat ng pinya sa atin kasi may technique tayo eh. Tingnan mo, parang naggurangs pa ang isang Rowena Soliven. Hindi, pakita natin para kitang-kita sa camera. Ayan, <laughs> kung kakayanin. Hirap na hirap guys. Alam nyo pa dito sa ano, sa Israel. Kung sa atin, sa Pilipinas, makakabili ka na ng ganyan siguro, 200, 250, pinakamahal na siguro yan. Hindi ko alam kasi sa tagal ko na rin hindi nakatikim ng pinya. Kasi talagang never, never sa 10 years ko dito sa Israel na bumili ng sarili kong pera ng pinya. Kasi katiting lang nito mga guys. Ang halaga na nito ay nasa 200 shekel. I'm not sure, tansyahan ko lang ah. Pero pag kinumbert mo sa peso, nasa 2.5. Kaya <laughs> sino bang kakain ng 2.5 na ganito? <laughs> Itsatsaga ko na lang sa Pilipinas. Kaya ngayon, binigyan ako ng lola ko, kaya tuwang-tuwa ako. Kaya, ayan, napa-vlog tuloy ako paano magbalat ng pineapple. Ayan, gigil eh, gigil match pa ang isang Rowena. Ay, natatawa ako. Kasi malapit ko na rin matapos. Ang challenging talaga dito, yung pagtanggal ng mata eh. Yan, gigigil si Rowena Soliven. <laughs> Walang magawa oh. Talagang napakinabangan ng kanyang malaking braso. Pero mukha namang mabango. At saka talagang worth it naman ng pagpaguran kang pinya ka. Kasi natatakam na rin ako eh. Natatakam ako. I-share natin sa mga tropa pits natin dito sa Palace. Kaya tingnan natin. Mukha siyang matamis. At tama po ba yung ginawa ko? Hindi naman ganun ba kakapal yung pagtanggal ko ng balat? Kaya dahan-dahan. Ay mga guys, pag Pilipino ka talaga at ganitong mga bagay na namimiss mo, pagtsatsagaan mo kahit mahirap.
Kasi sa atin, mas masarap na yung mas madali na lang yung bumili ng ready to eat na eh. Ganyan, oh. At saka yung sa atin kasi, kayang-kaya. Eh, kung matagal ka na talaga, naghanap ako ng isa pang, ano, pangtanggal, yung mas mahaba para madaling matanggal yung mata. Serious na serious pa si Rowena Soliven. Ganyan lang. Tiis lang. Parang may tiyaga, may pagkain na pinya. Nakakatuwa lang. Kaya, tiis. Ay mga guys, may mga ganit na, naramdam nyo ba yung ramdam kong ganitong pakiramdam na yung may gustong-gusto kang kainin, pagtsatsagaan mo para makain mo. Lalo na at sa tagal-tagal mo nang hindi nakain ng mga ganito. Meron naman yung mga nasa lata, pero iba pa rin yung fresh na pinaghirapan mo na alam mong ikaw ang nagbalat. <laughs> Ay, nakakatuwa. Nakakatuwa na anuhin natin. Kaya dasal-dasal lang. Mag-effort-effort ka lang, Rowena. Makakain mo rin yan. Oo. Di ba? Na, sabi ko parang hindi ko pa nakakalimutan magbalat. Ganyan eh. Ganyan lang naman kasimple. Dito kasi sa mga nakikita ko sa mga Israeli guys, kakapalan talaga nila yung pagtanggal, pati yung matatanggal. Eh, di, kunti na lang yung natira. Eh, ang mahal-mahal pa. Hindi nila yata itong ganitong strategy ng pagtanggal natin eh. Sa Pilipinas, ganyan, oh. Kailangan mo talagang magtiyaga magtanggal ng kanyang mata. Ang pinyang punong-puno ng kwento. Paborito ko kaya yung istorya ng ang kwento ng pinya. Yung maraming mata. Tandang-tanda ko pa yun. Nung bata pa ako, medyo nangalay na. Napagod. <laughs>
Nakangiti na ako. Mukhang nakikita-kita ko nang malapit nang matapos tong ginagawa kong masterpiece. Hindi biro pala, pero at least kayang-kaya pa rin kahit na hindi mo araw-araw ginagawa. Nakakatuwa lang talaga mga kapatid. Magbalat ka ng matagal na prutas na hindi mo natitikman kasi mahal. Pero pag uwi ko sa Pilipinas, isa ito sa mga gustong-gusto ko kasi alam nyo ba na ang pinya ay malakas sa fiber. Kung ang katawan mo ay nanghihina at gusto mong pumayat, malaki rin to, maganda rin tong pampapayat. At saka fiber, nagbibigay yan, tumutulong din yan na para, ano, para sa akin, I'm not an expert, pero tumutulong yan mag ano yung digestion mo. Magandang prutas din to, vitamin C. Kaya Ano, magiging favorite fruits ko to pagdating sa uwi ko sa Pilipinas. Lalo na nasa Cavite ako, mas mura doon yung pinya at malapit tayo sa Tagaytay. Marami akong memories na naalala sa pinya bao. <laughs> Sa pinya. Kasi dati, yung ex ko, itong mga dala-dala niya eh, minsan pinya. <laughs> Ay, nakaraan. Nakaalala pa talaga si Rowena Soliven. Hindi. Kasi malapit, malapit sa pinyahan din yun eh. Pag pumupunta ako sa kanila noon, pumupunta kami bumibisita, ayan, pinya ang naaabutan namin. Pinya ang masarap. Ang marami rin kasi ako mga kaibigan na taga Alfonso, taga Batangas, na madadaanan sa Tagaytay, na maraming sagana sa pinya doon. Dati naalala ko, nung panahon pa ng 10 years ago, 300 eh, ang pinya dyan eh. Ngayon, ewan ko na lang magkano na ang presyo ng pinya sa Pilipinas. Ayan, natatapos ko na siya. Ngiting-ngiti na ako. Parang namang batang naglaro si Rowena Soliven. Pero naglaro na, oh, di ba mga guys? Naglaro na may pagkakaabalahan. Hindi perfect, pero at least may natira. <laughs> May natira, ayan. Kaya tuwang-tuwa ako. <laughs> Wala tayo eh, wala eh. Na-miss ko to, oh. Hindi pa perfect ang pagkabalat. Aayusin ko pa yan, oh. Meron pang nakalagay na din. Pero at least na natapos ko, natuwa ako. Maraming salamat sa nagbigay ng pinya. Pinyang maraming alaala sa buhay ng isang Rowena Soliven. Alaalang hindi mo makakalimutan panghabang buhay. Kaya hanggang sa muli nating pagkikita mga guys, mag-enjoy at mag-relax at mabuhay ng payapa. Bye-bye!